Ayan po, hello po. Um, welcome back to Ate Shenna's T V Vlog po. Ayan, um, ngayong araw ay mamamalengke ako para panghanda bukas sa New Year. And bago po pala yun, Happy New Year po sa lahat ng viewers and subscriber ng Ate Shenna's T V Vlog. Uh, Merry Christmas din po sa lahat ng Team Kalingap, kina Kuya Rab, uh, kina Kuya Bal, kina Ma'am Edna, kay Mister Danny Boy, at sa lahat po ng bumubuo ng Kalingap. Ayan, Merry Christmas din po sa lahat ng mga nanonood. Ayan, and magpapas ay mag-New Year na, tapos na pala ang Christmas. Ayan. Ah, kami, ah, hindi na kami maghahanda ng masyado kasi ah, napag-usapan namin, ah, ang handa namin is parang isang set na lang ng paano, ng pagkain. Para ang tema po namin sa New Year ngayon ay
Boodle fight na lang yung tema namin.
ah, mamaya po, ah, titingnan natin yung mga damit na inukay ko, yung mga purple. Kasi ang sabi ko, ah, magkukulay violet kami. Mamaya po, ah, pag-uwi na, pag-uwi ko sa bahay, ah, iisa-isahin ko yung mga nabili ko. Ayan, um, andito po ako ngayon sa sentro. Maghahanap tayo ng pakwan. Magkano po ang kilo sa pakwan?
fifty. Parehas kay ma'am. May maliit, may malaki.
Ano lang po ng... Hindi po yun. <laughs> Yun na lang po, ayan lang po.
one hundred eighty-two.
Sige na po. O, sige na po. Ayun, nagbili tayo ng isang pakwan. <laughs> Oo daw po. Tapos, ah, maghanap ako ng ibang prutas. Sige po. Ayan. Ayan, um, iniwan ko na muna po yung binili kong pakwan kasi ang gibat niya hindi ko siya kayang dalahin. Bibili pala ako ng kamatis. Ayan. Magkano po ang kilo sa kamatis? Bili tayo ng kamatis para sa tilapia sa usawan. Ayan, ah, naghahanap po ako ng baboy. Ang hirap mag, ano, magsaod pag ang daming tao. Ah, namalengke na po ako ngayon kasi sigurado bukas siksikan na dito. Ngayon pa nga lang, ang hirap ng makaandar paunahan. May kasag.
Ah? one fifty? Ah, two fifty?
four fifty. four fifty, mahal. Ang mahal nung kasag. Magkano po sa tilapia? Hmm, maganda sana yan ng ihawin. Sa bangus ate? Ano daw? Tapos meron din pong mga hipon. Ayan po, ah, bumili tayo ng tilapia. Ayan. Halagang dalawang kilo. Ayan. Dalawang kilong tilapia. Tapos titingin pa tayo ng iba mamaya dun sa dulo. Thank you. Ay, may patawad si ate. May patawad.
Ayan. Bibili sana ako ng kasag kaso ang mahal ng kilo. four fifty isang kilo. Hindi kaya. Tapos meron din pong mga hipon. Ay, oh, astig, meron shell na binebenta. Ayun oh. Shell. Hindi ko alam kung anong tawag dyan. Tapos ayun, ang laki ng kasag. Wow. Linisan na rin ni ate yung binili kong isda. Ah, para pagdating sa bahay, hugasan na lang. Ah, bukas po, siguradong siksikan na po dito bukas kasi yung mga tao mamimili. Ah, ngayon nga lang po eh, napakadaming tao na kaya ngayon na rin po ako namalengke para bukas ay hindi na tayo makipagsiksikan sa iba. Kano po ang kilo sa manok?
one seventy.
Isa nga po. Tapos, ah, bibili na rin tayo ng hotdog. Apo, pang adobo lang po. Ayan, um, ayan guys, ah, nag-uukay po tayo ng mga damit. Ah, naghanap ako ng mga kulay violet kasi yun yung susuotin namin katulad nito oh. Ah, yun yung susuotin namin sa New Year. Ah, lahat kami magba-violet. Ah, naghanap ako dito sa ukay. Ayan, saktong-sakto may nakita akong violet na short. Oh, di ba? <laughs> Pure violet tayo ngayon. Ayan, sa ukay-ukay lang po yan. Mukha siyang blue dito sa camera pero violet po yan. Ayan, violet siya. Ayan yung mga napili kong damit. Ayan, violet. Ayan po yung mga napili nating violet na ano, items. Ayan. At ayan na nga po guys, ah, sobrang hirap makasakay. As in. Ayan. Ayan, ah, sobrang pawis na ako. Ang hirap po kasi makasakay. Kapag wala, lalo na kapag wala kang kasakay. Hanggang sa na, may isda na ako. Tapos ayan pa yung mga dala ko. Ang pagod magpasentro kapag solo ka. Tapos ang gibat na po ng dala ko, kaya hindi ko na kaya. Dalawang kamay lang ang meron tayo. Ayan, uwi na muna po ako. Ah, mag-update na lang po ako sa inyo. Ayan, um, nasa bahay na po ako sa wakas. Naku, ang pagod. Aayusin ko lang itong mga pinamili ko and then ilalagay ko siya sa ref para bukas. Ah, kukunin na lang po. Ayan, nakaabang si Bombay. Oh, bye! Hindi kita bay nabilhan torotot, bye. Bukas na lang. Bye. Bukas na lang yung torotot mo. Ayan po yung mga napamili ko. Ayan, tilapia. Tapos, manok. Tsaka hipon. Ayan. Lulutuin namin yan bukas. Hugasan ko muna po sila. Ayan, at nasa bahay na nga po ako. Ipapakita ko po sa inyo yung mga naukay kong damit na kulay violet. Ayan. Wait lang. Ito. Diba? Tapos ito pa. Unahin muna natin ito. Kasi ang tema namin ang purple na short violet. Tapos, ay parang may nagkuha na agad. May nauna nang magkuha. Tapos ito, ukay-ukay lang po to. Ayan. Violet siya. May tatak siya sa likod, pero sa harap, plain lang. Tapos ito pa yung iba. Wait lang, buksan lang natin.
Ayan. Diba, puro violet siya. Ito, violet din. Tapos, ito pa, violet din. Ito, kay Baby Onyok. Ayan. Jacket siya. Sakto lang yan sa kanya. Violet din, syempre. Tapos, ito pa, another violet. Tapos, another violet again. Ayan, violet. And, violet again. And violet. Ayan. <clears throat> Ayan. Okay-okay lang. Ito, lalaban ko siya ngayon para bukas matuyo at pwede nang masuot. Ayan na po pala yung mga damit. Lalaban ko na siya ngayon para mamayang gabi nakasampay na siya. Bukas, tuyo na siya, pwede nang masuot. Kasi pag di na nilaban, makatiyan kasi galing ukay eh. Ayan.